Hi! Magandang tanghali sa inyong lahat. So dito tayo ngayon sa Hinaguan. At syempre, today is a Saturday. Ang dami nating bisita today. Hindi lang ngayon tanghali. Kumbaga, papunta na po yan hanggang gabi. Kasi fully booked po tayo ngayon. Ang next po natin ay mag-i-update muna natin yung ating mga bisita, kung taga saan sila, kung sino-sino sila at anong ganap sa kanilang bawat pamilya or bawat cottage nila. So may istorya talaga. So ngayon, tatanungin muna natin sila kung anong istorya sa ating ganap for today's video natin. Ay, yung e-house natin ng iba ay sarado na yan kasi nga nakabook na po yan lahat. So dito tayo sa ating mga bisita. So yung ano naman, oh, yung iba ay may mga ano, pero yung iba wala pa talaga. Pero saglit lang naman. So ito yung mga bisita natin.
Takot sa'yo yung bata, Beshi.
<laughs> Ayan, sila po yung mga bisita. Taga saan? Sila yung taga Cagayan. Taga Cagayan kayo, di ba, kuya? Taga Cagayan kayo, di ba? Sila yung taga Cagayan. Ay, may music pala. <laughs> Si ano muna, Beshi, kaya may music pala. I-stop muna muna.
Ayoko. Itutuloy ko to.
<laughs> Hi! <clears throat> So ngayon, medyo malakas ang music doon. So nag-stop muna ako mag-video doon kasi may music, baka maka-copyright ako. At ngayon ay gagawa kami ng video ngayon kasama si Scarlett Dark, si ano, ang bisita natin. Ayan, si Scarlett at yung kanyang ano. Your name is?
Rola.
Si Rola, yeah. So, good luck, Rola, sa gagawin nating content with Scarlett Dark. <laughs> Bye, guys! So, ayan mga ma'am. So, ay sa lunch day.
Lunch day.
Yeah.
Ma'am, magaan.
<laughs> Lunch day. Ito yung food namin, yung ulam namin. Oh. Ayan, yung sinigang na baboy.
Sinigang?
Oh, nilaga. Nilaga pala. Tao lang nagkakamali din.
Luto ni?
Luto ni ano, ni Batingting.
That's nilaga.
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 Looks like sinigang.
Request ang ating bisita.
Sinigang is
The taste is not the same.
No sour.
That's a little bit sweet.
Sweet.
Why?
No. Like a Japanese sweet.
Nilaga. Nilaga.
Sit na, sit.
Bagay ng mga bayo.
Naman naman.
Naman naman naman. Nilaga is
Naa dito!
Thank you so much.
Ayan guys, so next, ito ang ating sitaw.
If you want more, you can.
I soak natin siya sa rice flour.
No. Want to ship
So make sure na basa pa yung sitaw para ma-fold siya.
Yung friendship. Where is Kika?
Ganun na friendship. Kain na ba yun?
Dali na friendship.
Sige mga ano, tali na mo pating.
Mga unta.
Kain na tayo.
May unta.
Dito natin ito ilagay sa ano. Para makita sa mga viewers.
Post ko picture nila.
Mga on.
Kain.
Yung mo yung? Oo. Wala record yung. Wala na record.
Ayan, Neil, pagkana, Neil.
Nilaga.
It's nilaga.
Nilaga.
It's nilaga. Fork, fork.
What?
Fork. <laughs> Fork. Fork or fork. Fork, fork.
Pork soup with cabbage.
Di ba ilipat natin? Ganyan lang sila, guys.
What's your favorite Filipino dish?
Sinigang.
Oh.
Sinigang.
But I like this one as well.
I like this one.
Yeah.
Same to.
Very tender.
You know that sinigang came from the name Oyong?
Oyong?
Sinigayong.
Sinigang Oyong.
Sinigayong.
Ano yon? Korean yun.
Okay.
Oyong. Sounds like Korean.
Onyong.
Onion pala to.
Mga unta ninyo.
Kain. Mga unta. Chobiricho.
Iya din yung video diri guys kay mao man among panginabuhi guys.
Chochobiro. What is that chochobiro?
Ang kamot gud mi.
What's your
What is the meaning? Chochobiro ba yun?
Married na sila.
Mao man among source of income.
Which language?
Mao man among bread and butter ang Facebook o ang YouTube.
What are you looking for?
Live me mag
What are you counting?
kaon, mag sa padiha. Kay mao man at kaluoy sa Ginoo na magkapoy mananaw.
Gani.
Di ba?
Ano ito na lang ko?
Yeah, iya guys. Ano gud among panginabuhi diri sa mga awat mi.
Bihon and Canton.
Bihon
Mix.
Alam.
Mga on ni guys.
Hmm?
Buhat ni video. Ala. Kulang na lang malibang ni video ni.
Saan?
Hindi kaya mapag-live-live din eh. Pagbuhat og video, magkaon ni. Patabang din sa pamilya ani mo naman kamot gid ka.
Hi, Cheryl from Jensen.
Bahala ng mga tao guys, sa istorya sa mua, basta kami kamot gid ni. Unsa di mo patapad o ha? Oyong, si Oyong. Aba eh. Friend ha, kita sa content niya. Excited ka?
Ano bang?
Ah. Ano lang.
Hi, Mark Jason.
3.4 oyong do kasi malakas kumain ng kanin.
Hi guys.
No, it's hot.
Baby.
Hindi. Thank you, Rola. Sarap guys.
Hi, Maria Kagapay.
Ang sarap ng luto ni Bating.
Hi, Kevin.
Thank you, thank you.
Hello. Let's eat.
Ano, ano.
No, I don't eat. You first eat na.
Last na ni guys. Gamay naman kay guys. Wala ka magkuhan. Wala eh.
Kaunil.
Balik kita ka July pag gusto mo. Wala kita ganahan.
Murag dili siya dahil. Kaya hindi siya nag-smile.
Wala.
Uy, kamo. Hindi mo rin.
Hi.
Inhin daw kay Kauyong.
Lang po, kakain lang po.
Hmm?
Inhin.
Ito nga personal.
4 na lang. 4.
Hmm?
Oh, hindi lang ko ano. Number 1 ko ang
Very lamig.
Oo.
Ang ulam po namin ay nilagang baboy at saka pansit canton and beef.
Nil, ayun na, Nil ba?
Mga Eliyong,
Left yun na.
Oh. Okay.
Ang FB ni Oyong, ang page niya, ano, Happy Oyong.
Kaya na kayo. Hala, si William May nag-comment.
Ano daw?
Asan ang towel, William? <laughs>
Ah, baka William.